Sa gitna ng epekto ng El Niño, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan ng matagumpay na pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. May report si Clazel Pardilla. Rise and Shine, Clay.
Bigas ang isa sa pinakamahalaga at pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Kaya nang mag-agawan sa supply at pumalo ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado dahil sa banta ng El Niño, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakaroon ng sapat na supply ng bigas. Sa kanyang pinakahuling foreign working visit sa Vietnam, isinulong niya ang Sustainable Rice Trade Cooperation ng Pilipinas at ng Vietnam. Kaya naman nasiguro ng Pilipinas ang access sa imported rice ng Vietnam sa loob ng 5 taon.
Yun ay napaka-importanteng pagdalo ng ating Pangulo at ng ating kalihim para masigurado na meron tayong supply ng bigas, 1.5 to 2 million metric tons. Regardless kung anong mangyari, meron tayong pagkukuhanan ng supply na sigurado tayo.
Mahalaga ang pagpasok ng imported rice habang pinasisigla ang lokal na produksyon ng Pilipinas. Sa ngayon kasi, bukod sa 90% pa lamang ang rice self-sufficiency ng Pilipinas, nahaharap din ang ating bansa sa banta ng El Niño na maaring makaapekto sa lokal na produksyon. Dahil din sa magandang pakikipag-ugnayan ni Pangulong Marcos, muling binuksan ng India ang pagbibenta ng non-basmati rice sa labas ng bansa Oktubre nakaraang taon. Pinakamalaki ang inilaan sa Pilipinas na 295,000 metric tons. Matatandaang nagpatupad ng rice export ban ng India para masiguro na hindi kakapusin ang sariling bansa ng supply ng bigas. Hindi rin nakakalimutan ni Pangulong Marcos Jr. na ibida ang lokal na produkto ng Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakapag-export ang bansa ng durian sa China nang bumisita ang presidente sa naturang bansa. Aabot sa 28,000 kilograms ang first batch ng durian export sa China mula sa 58 farm sa Davao Region. Sa pagtulak ng presidente sa Australia sa susunod na buwan, inaasahang titibay at sisigla pa ang trade relations ng Pilipinas at Australia. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., natikman ng Australia ang ipinagmamalaki na Guinness Book of World Records na Sweetest Mangoes in the World ng ating bansa. Setyembre nakaraang taon, naibiyahe ang first batch ng mangga sa Sydney at Perth mula Davao del Sur.
Maraming nakukuha ang ating sektor sa mga ganitong biyahe. Una, dun sa promotion ng ating agri-commodities, yung trade assurance na magkaroon ng magandang trade relations, especially on different agricultural commodities.
Pangalawa, pangatlo, ay maengganyo rin natin yung ating mga OFWs. Hindi ito nawawala sa mga gusto ng ating Pangulo to invest back in the Philippines para pagbalik nila, tapos na sila pagiging OFW, meron silang babalikan na magandang hanap buhay.
Ang dating seaman at OFW na si Mark Dorotan ay isa sa mga nahikayat bumalik sa Leyte para magsaka at magnegosyo na lamang sa Pilipinas. Dahil ito sa tulong na ibinuhos ng Department of Agriculture sa mga magsasaka gaya niya.
Aside doon sa grant fund ng DA AMAD, so naging recipient po tayo lately nung composting facility for biodegradable waste ng BSWM, kung saan nabigyan tayo ng isang rotary composter at ng isang shredder. Ang laking tulong niya po sa aming operation sapagkat napapabilis na yung aming operation. Aside from that, nung naging LSA tayo ng ATI, nabigyan rin tayo ng fund support. Then, mabibigyan rin tayo ngayon ng 135 meters na double pathway ng lokal na pamahalaan ng Tabango dahil na talagang nakita nila na need namin yung kalsada dito sa farm for the mobilization of our products. And lastly po, nabigyan po tayo ng fund ni President BBM doon po sa Go Negosyo at yun din po yung ginamit namin for the amortization of the vehicle na kinuha namin para po sa aming operations. At nakapagsali na rin po kami doon sa mga Kadiwa Agri-Trade Fairs, nakiglink na rin po kami doon sa mga farmers at naging recipients na rin po kami ng iba't ibang programa ng DA.
Maikli man ang mga foreign trip ni Pangulong Marcos Jr., tinitiyak naman ng presidente na makabuluhan ito at matutulungan ang mga Pilipino. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.